Mga kababayan, isang political analyst ang naglabas ng matapang na pahayag kaugnay sa kontrobersyal na pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Adolfo Paglinawan, planado umano ng isang core group ang pagkakaaresto ng dating Pangulo gamit ang koordinasyon ng ilang pangunahing ahensya ng gobyerno. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Paglinawan na ang Department of the Interior and Local Government DILG, National Security Council NSC at Department of National Defense DND ay bahagi ng planong ito. Aniya, may matibay na indikasyon na may nangyaring lihim na pag-uusap upang maisakatuparan ang operasyon. Dagdag pa ni Paglinawan, lumalabas na hindi nasunod ang tamang proseso batay sa Rome Statute, ang kasunduan na nagtatakda ng mga regulasyon sa mga kasong may kinalaman sa International Criminal Court ICC. Ayon sa batas, kinakailangang may malinaw na kooperasyon sa pagitan ng gobyerno at hudikatura bago maisagawa ang isang internasyonal na aksyon tulad ng pag-aresto. Dahil dito, marami ang nagtatanong kung ito nga ba ay isang lehitimong hakbang ng batas o isang planadong hakbang ng mga nasa kapangyarihan upang pabagsakin ang dating Pangulo. Ano ang magiging epekto nito sa politika ng bansa? Ano sa tingin ninyo? Totoo nga bang may core group na nagplano ng pag-aresto kay Duterte? Ibahagi ang inyong opinyon sa comment section.
Akin na yung anak ko! Akin na yung anak ko! Akin na! Halika, halika dito na. Halika dito. Akin na yung anak ko.
Don't do it personal.
Don't touch me. Akin na lang. Akin na lang. Halika na.
Oy, oy, oy! Don't do it personal.
Separated na, separated na.
Halika na, halika na.
Separated na.
Kaya, puro tayo sa gobyerno.
Please, please, please.
Sandali lang. Sandali lang. Ay, ayaw lagi. Ikaw yung naka, ano, Para makapag-usap ako ng
Sandali lang, sandali lang.
Ito yung gawin niyo. Ito yung gawin niyo sa kanya.
Wag, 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 wag.
Tapos na lahat ng ginawa niya.
Ay, pagsamahin niyo na.
Hoy, nandito yung preso, hindi dyan.
Ito yung gawin niyo. Anak ko.
Sandali lang, sandali lang. We're trying to ba yun? Hindi naman kasama yun eh. May Sabihin lang.
Emotional yan eh.
Simultaneous. Pwede si Presidente, napuno na.
Mama, kalma na.
Simultaneous na kayo. Ano na niya? Ma'am, ma'am, kalma na, ma'am.
Kasama nga
Kalma na, ma'am, kalma na.
Do it orderly and peaceful. Yan mga ganun na reaction, expected ninyo yan kasi pamilya.
Kala wala ka nang magagawa. Dito lang sa issue.
Huwag kayo mga sundalo kasi kayo kung mahuli, gano'n ang pamilya ninyo.
Sabay na kami na. Isolated na. Isolated na si ma'am. Ma'am,
Sinabi hinawakan niyo ko?
Patay mo yung gamit niyo.
Mama, kalma ka na. Dito ka.
At bawat bukas ng bibig ng mga taong ito na nagkuntsaba para yurakan hindi lamang ang mga individual fundamental rights ng ating Pangulo, kung hindi supalpalin, sampalin, ibasura, tadyakan, durugin ang ating soberanya. History will judge you and history will judge you severely.
Yes, sir.
Itong core group, nabuking na eh. Ha? Yung Ed Año, professional soldier daw siya, AFP, PMA, ay not counted po yan eh. At yung sinasabi nyo, na nalaman nyo lang kung ano nangyayari ng March 11, lalo pa ho kayong nadiin dahil kayo ang national spy. Alam ba ninyo, Eduardo Año, alam mo ba na ikaw ang national spy? Pero what was your statement? Hindi, wala akong alam. Nalaman ko lang yan March 11. Eh, kalat na kalat na yung ano eh. Previous arrangements ng gobyerno natin eh. As far back as 2024. No? Bakit hindi alam ng NICA? Hindi alam ng National Security Advisor ito? Ha? Kung talagang, anyway, I'll give you the benefit of the doubt. Kung talagang wala kang alam, Ed Año, mag-resign ka na lang. That is the only way you can save your reputation. While you are ahead, mag-resign ka na. Ha? Number two, si Gibo Teodoro. Sinasabi niya, ganun din. Ang AFP, hindi, walang law enforcement. Bullshit. Dinala si Presidente Duterte sa isang military facility.
Ed Año and Gibo Teodoro, that is a participation of the Department of Defense and the Armed Forces of the Philippines by collaboration, by commission. Pumayag kayo na gamitin ng Philippine National Police ang inyong facility para sa isang illegal act. Pangalawa, you were monitoring. Eh, ang testigo namin dito, testigo ng bayan dito, si Jonvic Remulla. You were monitoring it from Camp Aguinaldo. Why did you not stop a crime, a heinous crime of kidnapping that is happening, huh, in a military facility? Why did you not stop the kidnapping being perpetrated no less than by the Philippine National Police and the Department of Justice? So wala ka pa rin excuse dyan, Gibo Teodoro. You are complicit by omission. Ha? Alright, so natira na lang yung mga core group kay Jonvic at saka kay Marcos. Ang hindi na-mention ni Jonvic, eh yung kapatid niya, part din nitong core na ito. Miski na sinasabi niya, he was out of the country, pero nadulas din ho ang dila. Ang sabi niya, "But I was monitoring everything by phone and I was connected." Mr. Remulla, the principal actor in this is your Prosecutor General. DOJ yan. Huwag na kayong maghugas ng kamay. And finally, itong paghuhugas ng kamay, kahapon lamang o nung Biyernes, whatever, this is a very recent development, sumawsaw ang Executive Secretary Bersamin na ang ginawa daw nila ay a matter of executive privilege. This makes matters worse because inamin nila through a legal document signed by the Executive Secretary from the Office of the President, alter ego, the ultimate alter ego of the President, that whatever they committed was committed with the intention of stealth, clandestine, in their words, secret. Mas grabe ang ginagawa nyo, tumahimik na lamang kayo, hintayin nyo na lang kung ano ang resolusyon ng Senado at kung meron mang private citizen katulad ko at mga kaibigan ko na magpa-file ng mga demanda sa inyo for the heinous crime of Kidnapping. And sino ba ang gumagawa nitong kidnapping na ito? Ako'y nagtatanong lamang. Ang tawag po dito sa international law ay extrajudicial rendition. Ang alam ko pong gumagawa lamang ng extrajudicial rendition ay ang Central Intelligence Agency ng United States of America. Yan din po ang ginawa nila, ha, doon sa presidente ng Panama nung dalhin nila sa Cuba, ha, sa Guantanamo Bay. Alright? So yan ako'y nagtatanong lamang, mga kabansa, at bawat bukas ng bibig ng mga taong ito na nagkuntsaba para yurakan hindi lamang ang mga individual fundamental rights ng ating Pangulo, kung hindi supalpalin, sampalin, ibasura, tadyakan, durugin ang ating soberanya. History will judge you and history will judge you severely. Ngayon lang nangyari sa Pilipinas ito ni under Ferdinand Marcos Sr., mga kabansa, hindi ito nangyari. Pero sa ilalim ng kanyang anak, sila ang batas. We are now no longer a rule of law, but a dictatorship of men. Kaya ipagdasal natin, mga kabansa, ang ating pinakamamahal na Pilipinas. Pagdasal natin ang safety ng ating Pangulo, former President na nakadetain, illegally detained ngayon sa The Hague. Pagdasal natin ang kanyang buong pamilya, lalo na si Sara Duterte na lumalabas ngayong principal ng pamilyang Duterte na ngayon ay nasa The Hague. Pagdasal natin itong mga kaaway ng sambayanang Pilipino na ito, na sila ay mahimasmasan na at sila ay magsalita na kung ano talaga nangyari dahil hindi na tayo paloloko, ha? At sa kanilang mga ginagawa, baka mawalan pa sila ng pagpapatawad sa atin pagka nawala na sila sa pwesto. Pagdasal natin ang ating puso na we have a heart not of hate. We have a heart not of men but of laws, laws of men, and the laws of the divine mercy. Yan. Mga kabansa, sa darating na December 28, alamin ninyo kung saan merong kupunan.
March 28 po. March 28.
Sorry, March 28.
Itong Biyernes na darating, marami pong kupunan na mangyayari sa buong Pilipinas. Humanap kayo ng mga kung saan kayo pwede mag-participate at kung wala sa inyong lugar, mag-organize kayo. Miski na maliit, miski na sa harap lamang ng sari-sari store. Ha? Paalam ninyo sa sambayanang Pilipino at kakatukin natin as a country for all Filipinos in and outside of the Philippines ang puso at paninindigan, ang kaisipan at kamalayan ng ating sandatahang hukbo ng Pilipinas na sila ay lumabas na at gawin na ang nararapat para magkaroon na ng tunay na pagbabago dito sa ating liderato. Maraming salamat po.